Napindot ko pala yung ano. So ayan mga katulya. Mamana muna kami dito sa Naujan Lake. Talagang walang maiulam eh. Sana marami kami mahuli. At samahan nyo kami pamamana. So malapit-lapit na kami. Ito na. So yung kasama ko, ngalay na panagwan. <laughs> So ayan mga katulya, kalmado naman ngayon, walang hangin. So maghapon tayo mamamana dito. <clears throat> Samahan nyo kami. Parang labo yata. Labo ano. Hindi kita lupa eh. So malalaman mamaya mga katulya kung malinaw ba ang Naujan Lake o malabo. So abangan nyo ang aming mga huli. So hanggang dito na lang muna. May namamana na din ah. Bunoy! Bunoy babagay! <laughs> Mamana din!
Linaw, oh.
Ay hindi yan, baka panain mo pa ako. Ay siya!
Lalim dito, no?
Oo.